Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
So yun guys, nasa CDC Plaza tayo, no? Sa loob ng Clark.
Oo, CDC yata.
So ito yung makikita natin dito. Yan. Yan. Huwag mo na akong pansinin dahil sawa na kayo dito sana. So ayan, napakalaking pwede kayo dito mag-jogging, picnic. Mas maganda pagka ganitong gabi. Hi, happy, happy na, happy yo. So
Ah, nilagyan nila ng ano, nalubo.
may ano siya, parang mat, no? Para ano, yan.
Picnic talaga din. Meron dito nagpipicnic. May dala silang mga pagkain.
So yung kagandahan lang dito, yung magpipiknik kayo, may dala kayong mga pagkain. Yung iba nag-order na lang yan sa mga ano, Grab. Papa-order sila. Tingnan nyo. Daming tao. Maraming tao guys. Yan, maraming bata. Yan. Yung tumatakbo, kumakain. So dito banda, ang daming tao, pero pag banda dun sa may dun banda, hindi masyadong maraming tao. Yan. Puntahan natin yung mga ano dun.
Maraming tao dito kasi dito yung parkingan ng mga sasakyan, no?
Ah, oh, dito ano, malapit lang yung parkingan kaya dito na lang sila banda. Okay naman dito eh.
Bye-bye. We need to, ano pa, we need to well.
Umilaw yung puno. So yung takot mag-exercise sa umaga dahil hindi naarawan, pwede dito sa gabi. Maglalakad-lakad ka, ayos na. Mga ilang calories na rin yung mawawala sa'yo pag nakaikot ka dito ng tatlong beses. Maikot mo to ng naglalakad ka, okay ka na dito, solve ka na dito. Lalo na kung tatakbuhin mo pa. Ito,
Pwedeng dalhin si Kalibang dito.
pwedeng dalhin dito.
Oh, ayun oh, may aso nga oh. Basta may naka-diaper lang.
Ayan. Wala kang diaper yun eh. So may mga public
May dala-dala siyang...
restroom dito. Tapos pwede kang uminom dyan. Ayan oh. Pwedeng uminom dyan kung nauuhaw ka. Free ba yan?
Oo.
Free yan. Puntahan nga natin dun, be. So dito naman guys, kakaiba naman dito. May fountain dito guys, tingnan nyo. Wow. Ayan oh. Ganda ano. So playground dito ng mga bata guys. At dahil hindi tayo bata, huwag tayo dyan. <laughs> Wala lang, tinitingnan lang natin kung anong meron dito talaga. Ayan.
Hindi naman nagcha-church.
Ha?
Hindi naman siya nagcha-church.
Yuhu. Kaway kaway. Ulitin mo. Ganda, no? Ang ganda. Wow. So, yun guys. Ang haba ng kanyon, no? Tingnan nyo. May ano pa siya. Dala-dalang ano talaga. So, ang pangalan niya, Fort San Stotsenburg. So, ayan. Stotsenburg Park. Named in honor of Colonel John Miller Stotsenburg of the 1st Nebraska Volunteers, who was killed in action while leading his regiment near, di ko alam, no, Plaridel, Bulacan on April 23, 1899. So matagal na guys. Stotsenburg. So nandito siya, mayroon pa rin dito. So ayan, pag pumasok ka, ayan. Ayan.
Yan si Stotsenberg, ang nakidigma dito sa Pilipinas. Lumaban daw ata. Atapang a tao, idi atakbo. Aputol a paa, idi atakbo. Aputol a kamay, idi atakbo. Aputol a atakbo na. So, ayun. Maganda dito, guys. Ang ganda, ang linis. So ayun guys, ang kagandahan lang dito kasi may free water. Ano, ayan, naapakan tapos inom tayo dyan.
Hindi ko masalo.
Sige, dahan-dahan muna. Sige na, apakan mo.
Natatakot ako. <laughs> Natatakot ako, baka may lamusan ako.
Yan. So, ganyan lang yung pag-inom. So, aapakan dito. Pag inapakan mo yan dyan, ano yung tubig, ganyan. Tapos inom tayo. Ay, thank you Lord. Nakainom din tayo. Libreng tubig. Dito may libre pang tubig. <coughs> Tsaka CR yan dyan. CR, mga CR dyan. Ay. Tapos dito, banda naman, dito na side, may mga kainan dyan. Kung gusto nyo kumain, napagod kayo, pwede kayo dyan. May Starbucks, may mga Jollibee. Or kung may mga baon kayo, mag-ano lang kayo dyan ng upuan, mga tent. Pwede na. Ayos na, solve na. Yung iba, nagpapa-order na lang yan sa mga Grab. Yan. Magpapaalam na tayo dito dahil may pupuntahan pa kaming lugar doon sa may Angeles, sa may Tutu Beach. Sana bukas pa doon. So guys, abangan nyo na lang kami, update ko na lang kayo doon, papunta doon guys. Alright, let's go. So nakaisang oras kami dito siguro na pag-ikot. At yun, medyo pinawisan ng konti at nagtambay lang ng konti tas alis na. Alright.